Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po si Pastor Jebo Banzuelo at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ang programang Kamalayan po ay napapakinggan sa FEBC Radio TV. Tayo po ay napapanood din sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV, tuwing linggo alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. At siyempre tayo po ay nasusubaybayan gamit ang radyo mula Lunes hanggang Biyernes. Opo. Sa NCR, pwede niyo pong subaybayan gamit ang 702 DZAS. Sa Northern Luzon, gamit po ang 1143 DZMR. Sa Visayas po ang DYVS at siyempre sa Koronadal, South Cotabato, gamit po ang DXKI FEBC. Sana po ay nasa mapagpala at maayos na kalagayan ang bawat isa. Sa atin hong pag-aaral sa pagkakataong ito ay pag-uusapan natin yung dedication. Isang napakahalagang bagay na masasabi po nating kayang ibigay ng kahit sino kung talagang pagsusumikapan. But at the same time, ito po ay isang sangkap na mahirap din namang ibigay dahil kadalasan po ay nakakaligtaan natin kung ano ang mahalaga sa ating Panginoon. Merong author na nakapagsabi, paminsan daw po pag tayo ay gifted or talented, ay napapabayaan natin yung ilan sa ating mga responsibilities at napapabayaan natin na i-develop yung ilan sa mga katangian na lalo pang magpapaangat ng antas ng ating paglilingkod para sa ating Panginoon. At isa nga po doon, yung dedication. Sa ating nakalipas na mga pag-aaral, natutunan po natin na itong dedication ng isang mananampalataya is actually an indicator. Malalaman mo sa pamamagitan nito kung kumusta yung kalagayan ng isang taong nagtitiwala sa Panginoon. Abay, bakit po? Well, una, Malalaman po natin kung kumusta yung pong pagharap natin sa mga suliranin. Depende po sa level of dedication na meron tayo. Di ba? Kasi ang totoo po niyan, isa po sa humahadlang sa ating matapat at maayos na paglilingkod ay yung pong mga pagsubok. So kung tayo po ay dumaranas ng pagsubok, eh minsan po makikita mo, magmamanifest iyan doon po sa ating service, particularly sa area po ng ating dedication as we serve the Lord. Di ho ba? Kasi minsan na nakapaglilingkod pag madali o maginhawa ang lahat, pero pag meron na pong mga challenges and difficulties, doon na po nagkakaalaman kung kumusta yung ating pagtitiwala sa Panginoon sa gitna ng mga pagsubok. Eh bakit nga naman hindi? Eh pagka tayo po ay dumaranas ng pagsubok at tayo po ay may pagtitiwala sa Panginoon, yung buong perspective natin sa pagsubok, nababago po yan eh. Kung dati-rati po ang tingin natin sa pagsubok ay isang bagay na dapat iwasan, sukuan, layuan, eh ngayon naman, di naman sa wini-welcome natin, pero sabi nga, we have to learn to endure it. At pag sinabi po nating endure, ang ibig sabihin po nito, eh hindi po yung passive na parang hintayin lang nating lumipas. Abay, hindi po ganon. Ang ibig sabihin po ng endure ay tayo po ay dadaan sa gitna ng problema na merong kahandaang matuto at bukas ang ating kalooban sa mga paraan na tayo po ay hinuhubog ng Diyos. So that way, yung mga trials and problems become beneficial. Kagaya ng sinabi sa Romans chapter 5, di ho ba sinasabi sa atin sa unang 5 talata, pag meron po tayong problemang kinakaharap, let it be an opportunity for great joy. At ang reason po doon, sapagkat itong mga problema ay meron pong hatid na paglago para sa atin. So, if you are anchored in the Word of God, kahit po may trials and challenges, patuloy po yung dedication sa Panginoon dahil yung paraan ng pagharap at pagtugon natin sa mga suliranin ay nakabase po sa ating pagtitiwala sa mga pangako ng Panginoon na ating mararanasan kahit tayo po ay nasa gitna ng mga hamon ng buhay. Ano pa? Abay, pamisan po kaya nawawala yung dedication dahil sa may mga times na merong kasalanan sa buhay ng isang tao. Bagamat hindi po natin sinasabi ito para itolerate yung pagkakasala, pero gusto po nating makita at maunawaan na yung pagkakaroon po ng kasalanan ay meron din namang katugunan. Kagaya po ng panalangin ng salamista, di ba? Search me, O God, and know my heart.
Pakita mo sa akin kung ano yung aking mga pagkukulang, pagkakasala, siyasatin mo ako para itong mga pagkukulang, pagkakasala na ito ay mapagsisihan at makapanumbalik sa paglilingkod. Kaya bagamat totoo na may mga tukso pa rin dumarating at may mga pagkakataon po na pag hindi nag-ingat ay maaaring madala ng tukso, at mahalagang tandaan na ang Biblia ay meron ding itinuturo sa atin kung paanong iwasan ang kasalanan at kung paanong iwanan ang kasalanan kung sakaling ito po ay ating nagawa. Again, this is not to encourage us to sin, but to remind us that the Word of God gives us guidance. At pagka sinunod po natin to, ay meron tayong pagtatagumpay pagdating po sa mga pagsubok o mga tukso na dumarating sa ating buhay. Isa pa sa mga nakakaapekto ng dedication yung interpersonal relationship. Naku, napakatotoo niyan. Marami pong mga tao ay nawawala ng dedication dahil napapagod sa paglilingkod. Eh bakit? Kasi una, sinasabi ng iba, wala namang appreciation, wala namang nagpapasalamat, o kaya ay hindi naman nila nakikita yung halaga ng aking paglilingkod. Pero pag tayo po ay anchored sa Word of God, kagaya ni Pablo, sabi niya sa 2 Corinthians chapter 4 verse 1, at ito po ay mula sa New Living Translation. Sabi niya, "Therefore, since through God's mercy, we have this wonderful ministry, we do not lose heart." Alam nyo, pag inanalyze nyo yung passage na yon, mai-encourage ka eh. Bakit? Ang sinasabi ni Pablo ron, ministry itself is a blessing. Hindi po siya paraan para magkamal ng blessing. Yung ministry mismo ay pagpapala. Hindi natin deserve na maglingkod sa Panginoon. Kaya nga si Pablo, pag tiningnan mo yung takbo ng kanyang buhay, ang totoo, napakarami hong mga hamon na kinaharap ng taong to. Several times nakulong, may mga pagkakataon po na siya'y nabugbog. Pag binasa niyo yung Philippians, nako, lalo niyong makikita yung kabigatan ng kanyang mga pinagdaanan. Siya po ay nabilanggo sa pangangaral ng Ebanghelyo. Hindi lang po yon. Ang sabi ho roon sa chapter 1, may mga nangaral dahil sa dalisay o tamang hangarin. Pero meron din namang mga nangaral na ang kanila pong hangarin ay lalo siyang ipahamak. So, isipin mo ano, Yung physical discomfort ng pagiging isang bilanggo, yung emotional pain na merong nangangaral para lalo kang ipahamak, at marahil po ay nandoon din yung kaisipan na itong kanyang pagkakakulong ay nagdadala rin ng mga uncertainties. Pero alam nyo, hindi siya na-discourage. Bakit? Sapagkat ang sabi nga niya, since through God's mercy, we have this wonderful ministry. Hindi natin deserve to. Kailangan maglingkod tayo na merong pananaw at perspektibo at pagkilala na ito po ay dahil sa kagandahang loob ng ating Panginoon. Pagka ganyan ang perspective, paano mo nga naman i-discourage yun? Hindi po niya iniisip na kalugihan ang paglilingkod at hindi po, para sa kanya, hindi po means to an end itong paglilingkod. Para sa kanya, yung paglilingkod mismo, pagpapala na eh. So, hindi siya mapuprustrate. Ano man ang gawin sa kanya dahil sa kanyang pananaw, hindi nga ako karapat dapat maglingkod. Pero sa habag ng Diyos, pinagkatiwala sa akin ito, so siya po ay nakapaglilingkod. Kaya kung tayo po ay merong tunay na pagkaunawa sa salita ng Diyos, yung dedication po ay talagang makikita. Because we will remain strong in the midst of challenges. We will seek and strive for holiness in the midst of temptation. At the same time, sa ating service, we will always focus on the grace of God. Kaya yung dedication is just an outcome. Bunga po yan ng mga bagay na iyon. Ngayon, gusto po nating matutunan ano ho ang magpapatibay ng ating dedication sa Panginoon. So una, kinakailangan maliwanag po ano ba yung ating priority. Isa po sa umaapekto sa success ng isang ministeryo ay yung paghahanay ng mga prioridad. Totoo po yan. Pamisan, we get distracted. May mga times po that we focus on things that should be considered as secondary. Nawawala tayo sa dapat nating pagtuunan. So it should be Christ first. Yan po ang una. Consider natin ang pagiging priority ni Kristo sa ating buhay. Kaya nga kung maalala niyo yung mga apostol, nung ang Panginoon po ay nasa kanyang earthly ministry, kinaharap niya yung mga taong sumusunod. No? Mas maganda basahin yan sa Gospel of Luke. Bakit? Kasi ang Luke po ay ayon sa kanyang historical order. So doon sa Gospel of Luke, so far, bago po ibigay yung challenge o yung tinatawag na the cost of being a disciple, ay pinakita muna ang maraming himala na ginawa ng Panginoon. Nagpakain po siya, nagpagaling ng may sakit, at maraming himala. At kung ikaw po ay nabubuhay ng mga panahong yon, up to that point, Talagang mapapaisip ka na masarap maglingkod. Bakit? Abay, una sa lahat pagka ikay nagutom, kaya kang pakainin. Pagka ikay nagkasakit, kaya kang pagalingin. At si Jesus po, during that time, was at the height of his popularity. Ibig sabihin, talagang sikat na sikat po siya at hinahangaan, nirerespeto ng mga tao. Pero ang Panginoon, alam po niya yung puso ng mga tagasunod. Kasi po, talaga namang ganon. May mga susunod dahil sa pakinabang. May mga susunod dahil curious. May susunod dahil may kapangyarihan. May susunod dahil sa, ito yung uso ngayon, si Jesus. Pero ang sinabi po niya, kung sino man sa inyo ang nagnanais na maging tagasunod ko. And then, He stipulated kung ano yung mga requirements. At nagpapakita po roon na hindi pa pwedeng magpatuloy ka sa paglilingkod na mali ang iyong motibo. Because in the end, bibigay ka pagka naging mahirap na ang sitwasyon. And true enough, alam natin na marami po ang sumunod sa kanya when He was feeding multitudes. Marami po ang sumunod when He was making miracles. Marami po ang sumunod nung nandun po siya sa height ng kanyang popularity. Pero nung siya po ay ipapako na sa krus, sabi nga ng ibang Bible scholars, most of those who were shouting Hosanna during the triumphal entry, sila rin po yung sumisigaw na crucify Him nung time ng crucifixion. Nakakalungkot, ano? Kasi nga, nung may pakinabang pa si Jesus sa kanila, abay, purihin siya. Pero nung hindi na po nila makuha yung gusto nila, doon na po natin nakita yung tunay na nilalaman ng kanilang puso. They were following Jesus not because they loved Jesus, they were following Jesus because they loved themselves. And they sought the benefits. Yun po yun eh. Nakakalungkot na reality. So, sa atin, yun din ang challenge. Hindi lang yung susunod pag maginhawa, pag maayos, everything okay. Sapagkat alam natin, time will come, there will be challenges, there will be difficulties. At yan po ang reality ng ministry. We are serving in a broken world. We ourselves, tayo po ay broken. And we are serving people who are also broken. So, ibig sabihin, may mga times talaga na kung ano yung inaasahan mo mula sa tao, mabibigo ka eh. Minsan kabaliktaran pa nga eh. Pero dapat nating tandaan that we do this because we are putting Christ first in our lives. So yan ang isa. So pagka klaro po ang ating priority, yung dedication will be a natural outcome. Makikita yan. Pangalawa, yung character. This is very important.
Character formation. Alam nyo, pagka ang isang tao ay patuloy na nahuhubog sa kanyang karakter, ang taong iyon ay patuloy na magagamit at magkakaroon ng dedication. Kasi lumalago ka pa eh. Yung isang author, no, si Edmund Chan, napakaganda yung kanyang sinabi, na kadalasan ang focus daw natin when it comes to our relationship with God is more on what do we need to do. So more on doing. Pero ang mahalagang dapat maging focus din natin is on being. Ano yung nababago sa pagkatao ko? Kasi ang reality, sometimes we can do many, many things for God through the years, pero pwede rin na sa kabila po ng maraming ginagawa for the Lord, ay nagkukulang din tayo ng panahon para tayo po ay mahubog at lumago at lumalim pa sa ating Christ-likeness. Kaya nga po yung character is important na through the years, no, kinakailangan isipin natin sa matagal na panahon na ako'y naglilingkod, eh kumusta naman yung character development and formation? Naalala ko yung sinabi ng isang flight instructor. Sa eroplano po kasi, kung ikaw ay magpipiloto, ang binibilang po sa iyong experience ay hindi taon, oras. Kung ilang oras kang lumipad. So, to many, pag marami kang oras sa paglipad, eh nangangahulugan ito na mayaman yung iyong karanasan kasi matagal ka nang lumilipad eh. Pero maganda po yung point of view ng isang mahusay na instructor. Ang sabi niya, kung wala ka namang natututunan at wala kang binabago, maaaring libo-libo yung iyong flying hours na tinatawag. Pero ang problem, you are repeating the same mistakes again and again and again. So, yung maraming oras mo is a repetition of all the mistakes. Totoo, no? Kasi paminsan akala natin, uy, batikan to kasi ganito karami yung oras niya. Pero kung wala ka nga namang natututunan, eh baka yung mahabang oras na yon ay repetition lang ng mga mistakes. Eh kahit sabihin mong marami kang oras, pero wala namang nai-contribute sa paglago dahil inuulit mo lang yung mali. The same is true sa ating kaugnayan sa Panginoon. Maaaring tempting na isipin na pag ang isang tao po ay matagal na na naglilingkod, eh yung taong yun ay lumalago. Pero kung yung taong iyon ay hindi nagpapasakop ng kanyang karakter sa Panginoon, you may be counting the number of years, but it is also possible that you are getting old without growing up. Tumatanda na hindi po lumalago.
Tumatanda na hindi nagmamature. Naku, nakakalungkot na kalagayan yan. So, kinakailangan pagtuunan din natin yung karakter. Kumusta yon? Dahil yan po ang magbibigay ng katiyakan that as the Lord increases yung iyong responsibility, your capacity also increases. So you become better as the years go by. So Christ first, then we focus on character, and then of course, yung calling is important. Marami po ay napapabayaan yung calling. Kaya po nawawala yung dedication, di ba? Paminsan, ang problem is we do not have a clear understanding of ministry. May mga times po na kaya nasa ministry dahil walang ibang mapuntahan. May mga times na kaya nasa ministry dahil sa marahil ay walang ibang pwedeng gawin. So, nakakalungkot isipin pero nangyayari po yan na para bang yung ministry is only a fallback to some people. Ngayon, ang napakahalaga po rito, maliwanagan tayo dun sa calling. That you do something because you know this is your calling. Hindi po dahil sa pansamantala lang ito, dahil hindi naman talaga ito ang calling ko, kaya lang wala ako ibang magawa, so ito muna. At pagka ganun ho, talagang mawawalan ka ng dedication. Bakit? The moment na makakita ka ng better opportunity, abay wala ka na kagad. Bakit? Kasi walang sense of calling eh. Kinakailangan klaro sa atin yan. Kaya nga, if you remember si Apostle Paul, no, naalala ko nung ako po'y nasa seminary, sa aming graduation ay meron po kaming verse na binabahagi, yung aming life verse. And of course, through the years, yung life verse na yan, nagbabago rin yan eh. So para sa akin, ang aking ginamit ay yung Acts chapter 20, verse 24. However, I consider my life worth nothing to me, if only I may finish the race that the Lord has given me. At yan po, sinasabi rin doon, the task of testifying to the gospel of God's grace. So ibig sabihin, walang kwenta ang buhay, according to Apostle Paul, kung hindi ko matapos yung takbuhin at hindi ko magampanan yung pagtawag ng Panginoon. Napakaganda eh. Kasi ibig sabihin po, talagang klaro sa kanya na ang buhay niya ay dapat italaga sa pagkatawag sa kanya. So yun po ang guiding principle doon. No wonder, bagamat hindi po siya nagsimula na maganda sapagkat nag-umpisa siya, persecutor ng church eh. Pero pagdating sa dulo ng kanyang buhay, if you read his last epistle, yung 2 Timothy chapter 4 verse 7, anong sabi niya ron? I have fought the good fight, I have finished the race, and I have remained faithful. Napakaganda. Bakit? Eh kaya naman niya nasabi yon, gawa ng talagang naroon ang kanyang pagtatalaga ng kanyang sarili sa dapat niyang pagtuunan, pagpupursige upang magampanan niya yung dapat gampanan, at pananatili.
Kaya po, pagdating sa dulo, looking back sa mga taong lumipas, walang pagsisisi eh. Bakit? Kasi alam niya, ginamit niya ng tama ang kanyang buhay. Pag klaro po yung calling, alam niyo, at pinipursue natin yung calling, talagang yung dedication nandun. Pero pagka po tayo ay kung saan may uso, nandun tayo, kung saan may masiglang gawain, nandun tayo, kung saan marami, nandun tayo, at para bang madali nating iwanan ang isang ministeryo ng gayon-gayon na lamang dahil sa ang ating desisyon ay hindi po ginagabayan ng calling, kundi ng kung ano yung popular, kung ano yung uso, kung ano yung madali. Yun na lang ang pinupuntahan natin. So eventually, mawawala talaga yung iyong dedication. Bakit? Eh palaging may bagong mauuso, palaging merong mas malaki, palaging merong mas madali. So in other words, walang guiding principle sa ating service. So eventually, that will lead to lack of dedication. Kaya napaka-importante po sa isang tagasunod ng Panginoon, una, prioritize Christ. Dahil sa buhay na ito, magbabanggaan po ang priorities. Di ba? Magbabanggaan niya. Kaya nga, kung maalala po ninyo doon sa Luke chapter 9, yung isa ho, sabi niya, susunod ako sa iyo, pero ipapalibing ko muna yung aking ama. Eh, niliwanag sa kanya ng Panginoon. Marahil marami tayong mga, kung tawagin natin ay good reasons or valid reasons. Pero ultimately, if they get in the way of ministry, hindi po pwedeng makapagpatuloy ng merong dedication. So, sumunod, yung character development. Dahil habang inaangat din ng Panginoon yung ating kalagayan sa paglilingkod, dapat yung capacity natin humahabol doon at humihigit doon. Otherwise, mawawalan tayo ng dedication dahil ma-overwhelm tayo. Dahil sa kabila ng ating paglilingkod, hindi tayo lumalago. And then of course, we should be guided by our calling. Na hindi lang po tayo patalon-talon kung saan na mas okay, kundi mananatili sapagkat merong malinaw na pagtawag ang ating Panginoon. Pagka ganyan po ang ating ginawa, makikita mo na yung dedication would be a natural outcome. Di ba? Napakaganda yun eh. Kaya nga, mahalaga sa atin mga kapatid na pag-isipan yan, yamang ang layunin po natin is to glorify the Lord. Kaya bandang huli, ang sasabihin ng Panginoon, well done, good and faithful servant. So for that to happen, kailangan ngayon pa lang sa lahat ng ating ginagawa ay meron ng malinaw na objective at pananatili doon. So dito po tayo pansamantalang nagtatapos mga kapatid.
Ito po ang programang Kamalayan na napakinggan sa FEBC Radio TV, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.